So, magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Jerovi at kung bago ka pa sa ating channel, please like and subscribe na po para sa mga detalye kung paano makakakuha ng GCash card gamit ang GCash application. So, napakadali lang po ito. Within 2 minutes po, mapaprocess mo na at makaka-order ka na ng sarili mong GCash card. So, may babayaran lang po tayo, konti. Amount of 250 lang po yon. Maidi-deliver na po yung ating GCash card door to door. So, ang ikinaganda pa nun mga kaibigan, kapag ikaw ay naggroceries, hindi mo na kailangang i-open yung iyong cellphone, ang iyong application, kundi pwede mo na po rin po itong gamitin sa pagbabayad ng iyong groceries. At kung sakali man na mawala nyo ang iyong GCash card, pwede nyo pong i-lock yung card ninyo, tapos mag-submit po kayo ng ticket sa inyong help center. Sa aking pagkakaalam, kapag nawala or kapag nasira ang inyong GCash card, meron po siyang free replacement. Kung interesado ka sa videong ito at interesado kang magkaroon ng GCash card, tapusin mo ang videong ito dahil napakaikli lang po ang videong ito, makakakuha ka na po siya ng GCash card. At ituturo ko po sa inyo step by step kung paano mag-order ng GCash card. Unang-una, punta lang po tayo sa ating GCash application at i-open ito. Yan, ilagay natin ang ating MPIN para mabuksan. Pagkatapos, i-make sure nyo lang po na meron siyang laman kasi i-deduct na po dito yung ating charge para sa ating GCash card. At pagpunta mo roon, punta ka sa My Cards. Ayan, may dalawang option. Order a card. Send me a card. Ayan, makikita mo na yung babayaran mo is 250. At ilagay lang natin ang ating details, contact number. Ayan, pati yung mga delivery address at yung zip code niya. Tapos, ipindot lang natin ang next. And then, i-confirm lang po natin yung babayaran nating 250. Kapag na-confirm na ang ating payment, ihintayin lang po natin na i-deliver na ang ating GCash card. Mapapansin nyo po na deduct na yung 250 at pagkatapos nun ay kailangan mong i-save yung resibo para may mapanghawakan ka. So, within a week po, i-deliver ang ating GCash card at sa pag-receive po ng ating delivery ay kailangan pong mag-present ng one valid ID para po sa ating identity.
Ipapaalala ko lang po sa inyo na kung sino po yung nakapangalan sa ating Gcash card, siya po ang tatanggap ng ating delivery. Hindi po pwede ang ibang tao. At dahil nga excited akong makita ang aking Gcash card, binuksan ko na po ang aking parcel para makita po kung ano ang itsura ng card natin. Pagkabukas mo nga ng envelope, mababasa mo doon na kapag nawala mo ang iyong Gcash card, kailangan mo siyang i-lock. I-open mo lang yung Gcash app mo, tapos itap mo lang yung cards icon, then iselect mo lang yung card you want to lock, and then malalock na po siya kung sakali man na nawala. So, yan yung sinasabi ko kanina, free replacement for accidental damage and card loss. To link your account, open your Gcash app, look for the cards icon and tap it. Tap link my card, then enter your virtual account number. Yung virtual account number po ninyo ay makikita sa likod ng card ninyo bago kayo mag-nominate ng 6-digit PIN card. Pagkatapos nun ay magiging success na ang iyong paglilink. So, your Gcash card is now ready to use. Pwede mo na siyang gamitin. Shop abroad with low forex and zero fees. Shop online and in store. Seamless ATM withdrawal and access to exciting promos.